Hindi natin makukuha sa bilisan ang pakay natin.
Malaki na ang bill ng mga koronang ipinadadala natin sa mga kontrabida ni Don Clemente.
Isama pa mga gastos sa telegrama telepono.
Pero hanggang ngayon, hindi sila natitigatig.
Barya lang yan. Kung iisipin niyo ang mga negosyo ni Don Clemente na nasagasaan ng mga demonyong yon, dusa si Don Clemente. Kaya dusa rin tayo.
Mamamatay tayo ng gutom kapag hindi tayo kumilos. Goles, baka naman nakakalimutan mo. 7 babae ang binabahay ko. Maraming bibig ang umaasa sa akin.
Ayusin muna natin ang sarili natin mga bibig bago natin ayusin ang bibig ng iba.
Ang hirap, naputol nga ang grasya eh. Yung mga nakaupo sa kapangyarihan, ang nagpapalakad ngayon. Ang alam ng buong bayan, si Boss ang nag-iisang masama. Ang hindi nila alam, yung mga buwayang nakaupo sa pwesto eh, ginagamit lang si Boss.
Mailalabas din natin ang amain ko. Meron tayong bubuhin na strategy.
Magandang umaga po, Don Clemente. Narito na po ang inyong pagkain.
Salamat. Baba mo dyan. Hindi ko makakalimutan ang mga pabor na to.
Baka gusto niyo pong buksan ko na yung TV para may mapaglibangan po kayo.
Hindi na. Ako nang bahala.
Sige po.
Sandali. Halika. Sabihin mo kay Congressman na iinip na ako dito. Bumabagal ang kilos niya. Kung hindi niya kaya, marami akong mga padrinong malalapitan. Mga tinulungan ko noong nakaraang eleksyon. Parating sa kanya.
Makakaasa kayo.
Sige.
No one is born happy. But all of us are born with the ability to create happiness. Correct, class? Yes, ma'am! Ilang buwan na naman ang nakalipas. Pero may nabago ba sa mga ugali ninyo? Makakatanggap man lang kaya ako ng thank you note mula sa mga parents ninyo? O mamumura na naman ako dahil uuwi kayong mas kaysa dati. You, Miranda, And you, Fernandez, both of you show good promise as leaders. Nag-organize pa nga kayo. Pero puro na makalokohan ang ginawa ninyo. Why don't you divert your energies, your resources into something more useful, into something more meaningful for the society, for your parents, and for yourselves? Pero, ngayon pa lang, tinatanggap ko na ang katotohanan kahit kailan ay hindi ko mapagbabago ang mga ugali ninyo. Never! Never in my wildest dream shall I ever see you as defenders of your country or even of your school, much less your teachers, especially me, whom you hate so much. I pity you guys. Well, today is your last day of class. Eto na ang pinakahihintay ninyong semestral break. Meaning, you are now free.
O sige, sasabihin ko na lang. Okay.
Ano na naman ginawa ng mga taon mo, Dax?
Nagkabiglaan lang yun.
Hindi ba kabilin-bilinan ko sa inyo na huwag kayong babanat ng mga pulis? Naintindihan niyo ba ako?
Tinutukan ho kami. Kami naman ang mayayari kung di kami kikilos.
Kung hindi ba naman kayo mga... Sa dinami-dami ng lugar, doon pa sa harap ng shopping mall kayo nagtrabaho. Alam niyo namang hindi nawawala ng pulis doon eh. Mga...
<clears throat> Daniel, pwede naman gawa ng paraan yan eh. Itulak natin ng pyesa-pyesa. Total, mga bagong auto naman yun nandyan eh. Katayin natin, tapos ipasa natin mga bagong pyesa, di ba? Ngayon, kung outlet naman ang pag-uusapan, wala tayong problema. Di ba may auto supply ka?
Legal ang negosyo pinatatakbo naming mag-asawa. Dak, walang alam ang pamilya ko riyan.
Legal, ah. Daniel, nakalimutan mo ba yung puhunan mo na nakuha mo sa illegal yan? Ito, wag lang sana mangyari, ah. Pag tayo natimbog, alam ba pati yung pamilya mo, imbestigan yun? Ngayon, kung ayaw mo, di, patatrabaho ko na sa iba ito. Pabubura ko lang engine number niya, tapos may bagong style yun, papatungan lang ng metal yon, tapos bagong number na yan. Kahit i-acid test nila, hindi nila malalaman tinamper yun. Pag-aagawan sa Mindanao yan.
Diplomatic car ang tinira nyo. Tiyak na natimbre na tayo niyan. Puro ginawa ng mga tauhan mo. Tiyak na pinakilos na ng mga otoridad ang kanilang mga informer para malaman kung sino ang yumari sa kanilang mga kasamahan. Maghiwa-hiwalay muna tayo. Pag-aralan mong mabuti ang mga tauhan, Dak. Ayoko nang mahuli dyan.
Eh, anong gagawin natin sa nagtambak na kahon dyan?
Ihulog mo sa dagat at patubuan mo ng talaba.
Paano kung red tide, baliwala rin?
Dax, mukhang inuurungan na ng regla si Mang Daniel, ah. Pikon na.
Naghahabulan na mga daga sa dibdib. Baka ikanta tayo niyan pag nagkapuso yan.
Dax, pusa lang ang katapat niyan. Pusa!
Ayos to, pare! Marami na naman tayong pang-inom yan. Ayos, ayos, di ba?
Okay.
Okay! Kami, mga pulis kami! Suko na po! Suko!
Kailangan madispatcha na yan para maging pera na. Siguro naman, wala na masasabi ang mga bata mo. Pinatahimik ko na ang mga kakumpetensya.
Sir, matagal nang hinihintay nila to. Ngayon wala na ang grupo ni Bebong. Solo na natin teritoryo to. Ang problema kay Bebong, suwapang. Eh kung nakipagsosyo siya sa atin, buhay pa siya.
Yun ang nga pinagtataka ko eh. Kung bakit hindi maintindihan ng mga katulad ni Bebong na kapag pulis ang kinalaban nila.
Wala silang kabuhay-buhay.
<laughs>
Pare, sabay na ako sa'yo.
Oo ba?
Mainit doon sa pwesto ko eh.
Alam mo, Dodong, tama si Angela.
Bakit ka pa nga naman magtitiis ng hirap dito sa Maynila kung may pagkakataon kang umasenso sa probinsya?
Hindi ko makita. Nagtanong ako sa mga kaklase niya. Pumunta ako sa lugar kung saan naglalaro ang mga bata rito. Walang makapagturo sa akin.
Saan ba nagpunta yung batang yun? Naku, pag naunahan siya ni Dodong ng pag-uwi, pati ako mapapagalitan.
Ano bang paalam sa'yo?
Wala.
Saan nagpunta ang batang yun?
Sino? Ano po, Tay?
Kaawaan ka ng Diyos.
Sino ba pinag-uusapan niyo?
Eh di si Boyet. Hanggang ngayon wala pa rito. Hindi pa namin alam kung saan hahanapin.
Baka naman inutusan mo lang, Angela.
Kung inutusan ko, di hindi ako mag-aalala ng ganito.
Ba't di mo alam kung saan pumupunta anak mo?
Eh, anong gusto mong gawin ko? Oras-oras buntutan ko yung anak mo. Paano na tong karinderya natin?
Oo, eh mag-aaway na naman kayo. Ang ating intindihin ay kung saan natin hahanapin si Boyet.
Oh, saan ka na naman pupunta?
Hahanapin ko anak mo. Pabaya ka kasi. Ano ba?
Ayoko niyan, masama yan. Tsaka baka pagalitan ako ng tatay ko.
Hoy!
Uy, si Mang Dodong!
Dito na kayo, uwi na ako.
Tara, bilis!
Hoy! Hoy, saan pumunta, hoy? Hoy, ano yan? Akin na yan! Ano to? Tama na kuha to.
Wala ho.
Kuha to!
Wala ho.
Ayaw magsalita, ah.